Ito ba yun? Lagyan natin si nanay ng bigas. O, dito sa bigas ang ating kinuha. So, hati na lang kami dito. Ang tatlo nito, 1 kilo. Oh, 1 kilo na yan. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 3 kilo na to. Kunin natin, silingan natin. O, 10. Ayun. Sa dalawa naman sila ni nanay. O, ayan, 3 kilo mahigit yan. May laman pa. May natira pa tayo. Ayan, o. May bayan, o. Eh, dumating dito si nanay. Eh, bigyan natin ang maisasaing. Ano yan, ano. Kaya, 3 kilong mahigit yan.
Salamat.
Binawas natin sa ating bigasan ng 3 kilong mahigit. 10 takal do sa gatangan ko. Si nanay po ay ano, nagtitinda po siya ng walis. Ano, isang senior citizen na po ito. No, nagtitinda po siya ng walis. Ito po yung walis niya, itinitinda. Oh. Hila-hila na. Kahit maedad na si nanay, eh, nagagawa pa rin niyang maghanap buhay, no? Hindi siya umaasa na ano, yung basta lang sa sahod, at unang-una wala rin siyang aasahan dahil yung mga anak niya ay may mga pamilya na at may alaga pa siyang isang anak, no? Si Kuya Atok, yun yung galing sa depression si Kuya Atok na naipagamot na naman natin, at si nanay nga sa tulong din na nanay, pag-aalaga ni nanay, eh magaling na, no, sa awa rin ng Panginoon at matyagang inalagaan ni nanay. At hayaan nyo sa isang araw, bisitahin ko uli sila para makita nyo kung ano yung tunay na sitwasyon ng magkakapatid na galing sa depression. Nanay, kukumustahin ko lang kayo.
Mm. Oo.
Kumusta yung buhay nyo ngayon?
Ayos naman. Walang problema na.
Basta
Dati ko pa rin gawa, tinda ng walis.
tuloy lang, no?
Oo, tuloy lang.
Hanggat kaya.
Siyempre, alam ko naman, lagi kang aasa eh. Nakakaya din naman lagi aasa na.
Hanggat kaya.
Kaya na hindi matulungan. Nakatulad din namin.
Tuloy lang sa buhay hanggat kaya. Si Kuya Atok, kumusta si Kuya Atok?
Yun, ayos naman, wala mang problema. Kahit ngayon marami ko din nasagot sa akin, ay minsan ako naaawa. <laughs> Hindi nasagot talaga.
Ay, yung bahay nating ipinagawa doon, yung bahay niyo doon, kumusta?
Ay, ayos, ayos naman. Wala namang problema din. Nalilinis.
Malinis na.
Nalilinis naman. Kaya nga, pag minsan, hindi malinis.
Ayan.
Katulad ko, wala ako. Pagdating ko pa sa kapwa ko, pa lilinisan na ninyo.
Ay, sila po yung napagawa natin ng bahay na halos umabot ng siguro na kulang-kulang ata 200,000 yun. Ganun kalaki ang halaga <laughs> nagastos natin sa bahay ni nanay.
Ang dami gastos.
Pero ganun pa man, kami nagpapasalamat sa mga taong tumulong at nakaunawa kay nanay, sa mga sponsor. No, kami guide lang naman kami. Ako lang yung nag-vlog sa kanila.
Pasalamat nga ako. Ikaw, ibigay dumatay sa amin. Ikaw, kung hindi ka, di, hanggang ngayon baka ang aming bahay. <laughs> Hindi magkaintindihan.
Hindi, baka kayo kasama na rin sa ano.
Baka kayo tuluyan na rin maluka. <laughs>
<laughs> Dahil si nanay noon, stress na rin to. Payat si nanay na sa problema niya sa kanyang mga anak. Mga nagka-depression yung kanyang mga anak.
Ano nga sa akin mga kapitbahay, eh. Abutan ko daw akong dalawa na inalagaan, eh, ayos pa rin daw ako. Sabi ko, ba, hindi ganyan ako nahahalata, ay ako medyo loka-loka na din. <laughs> Binibiro ko sila.
<laughs>
Kaya nga ako nanlilimos na eh. <laughs>
Hindi, nung kailan talaga, problemado na kayo. Kasi pag pumupunta ako doon, parang wala na rin kayong pakialam.
Oo, talaga problema.
Kasi sasabihin nyo kay Ate Marisa, iniwanan ko na si Marisa ng pagkain.
Wala.
Ay, ang ginagawa niyong pakainan, yung ano, tawag dito?
Eh. Ayan daw, nababasag na pinggan eh.
Yung
Dahon, dahon sa akin.
dahon ng saging, pinagpapatungan ng pagkain, tapos yung Tupperware na pinaglagyan ng ice cream, wala namang ulam. Paano nga naman kakainin ni Ate Marisa yun?
Oo, ang hirap.
Buhay noon. Si nanay, eh, kung saan ay depressed na rin si nanay noon. Kaya lang, siyempre nga, simula nga nung ako'y umuwi galing ibang bansa noon, eh, sila agad yung na una kong pinuntahan kasi may...
Naalala mo ko nung katay binato na Marisa kay hinarang ko.
Oo, dito sabog sa mukha ko yung kanin.
Ayun, gano'n. Ganyan ginagawa minsan sa akin. Puta ko ng santa. Para akong bawi din pinakakain mo na lang ng basta.
Eh, hindi, totoo naman, para naman pakain sa aso, para kang kakain sa ano talaga, walang ulam, sa tubig.
Eh, sabi ko, eh, ayaw ko mag-ayos eh. Ayaw ko hinahirapan na sa iyo.
Mm.
Ay, ako may ayos eh. Ikaw lang ang hindi ayos.
Mm.
<laughs>
<laughs> Kaya yun. Eh, talagang ganon, siyempre.
Ako tsaka sa ano ko yun. Hindi na ginagalis. Hindi nagkukutuhin.
Kaya nga.
Sabi ko, kaya, makinis ang balat. Sige sa bebe mo. Oo. Sabi ko, Diyos ko po.
Kaya nga.
Eh, talagang ganun. Hindi, yun yung kapalaran ni Ate Maria talagang ito mo nakarecover sa tulong halos mga sponsor, maraming maraming salamat.
Hindi ko kailangan,
Alam ko, kilala nyo kung sino kayo na lahat, hindi ko na kayo isa-isahin yung mga nag-sponsor na tumulong sa pamilyang ito, no?
Oo nga.
Unang-una, yan, siyempre hindi namin makalimutan dyan si Ate, sino yung isa na hindi ko raw makalimutan tapos hindi ko masabi ngayon.
Si Kuya, si Atok.
Hindi, yung sponsor natin, yung main sponsor natin.
Si... <laughs> Ayun,
<laughs> Pasensya na po ha, si Ate Divina.
ayun, si Ate Divina, yun ang ano, kamusta kaya sa Ate Divina?
Pasensya na po Ate Divina at siyempre, hindi naman namin kayo nakalimutan. <laughs> Alaala namin kayo, kayo yung talagang pinaka main sponsor na tumutok talaga na nagbigay ng tulong kay sa pamilyang ito, kay na Ate Marisa. Ito si Nanay, ito oh, mataba pa rin si na ano, si Mina Marisa mataba, si Kuya Atok mataba na rin.
Dati kami matataba, kami tatlo matataba.
Lahat na matataba.
Matataba. Lalo si Marisa.
Kaya
Minsan na pagkakami napapangkot mag-ina eh. Ay, nakikidali naman sa madali, hindi ka nataba ng gaya. Nakikitulungan ni kami na ikaw eh, lumaki na na lumaki, palbasa sa gana ka sa pagkain. <laughs>
<laughs>
Oo nga naman, talaga no. Hindi mo lang nataba ng gayon talaga. Kaya, payat.
Kaya nga.
Tayo naman parang kami nag dinataba.
Kaya pagpapasensyahan nyo na yung akin na iabot ha.
Ay, hindi, malaking bagay na eh.
Ako'y wala rin tayo ngayon eh.
Eh, hindi mo kaya ako pumarete, ako ano na.
Hindi, ibig ko sabihin wala akong problema sa akin yon.
<laughs> Nagtinda ako nagwalis.
Ang alam ko naman na kayo nagtitinda ng walis at nangungumusta rin.
<laughs>
Siyempre kahit pa paano kayo naman eh magkano lang din ang kinikita nyo dyan.
Ay, ayos lang yun.
O at least, eh yan, may bigas na kayo. Tagal na sa inyo yan ng kung aapat na araw.
Oo, eh, matagal na ako eh.
O.
Pagka naman kami may ba mag hindi na ako nagsasaing eh.
Ano lang na yan, yan eh yung pabayo.
Nagugulang-gulang.
Kaya lang matigas ang pagnabahaw.
Ay, ayos yun.
Matigas pagnabahaw. Kung ano, haluan nyo na lang. Kung nakabili kayo ng medyo may malambot yung bigas nyo nung tira doon, ihalo nyo na lang yan.
Oo, ang binibili ko yung ano, yung mumurahin na lang. Sanay naman bumili kami ng mumurahin bigas eh.
Ihalo nyo na lang. Kaya nga. Kaya maraming maraming salamat, nanay.
Oh, salamat eh. Anong araw kayo pupunta doon? Sabado, umaga, hapon? Oh, oh,
Basta, baka susulpot talaga ako doon. Susurpresahin ko kayo doon. Tignan ko kung makalat o hindi.
tingnan ko kung makalat o hindi.
Ayan. Bisitahin po natin sila. Tingnan natin. Kasi ang tagal ko na hindi nakakapunta doon kay nanay.
Oo.
Halos maya-maya pa ata, 4 na buwan na o kalahating taon na.
<laughs> Si Marisa, pag hinahanap-hanap ka.
<laughs> Hinahanap-hanap na nila ako. <laughs> Ayan.
May pagkakakunaan si, ano eh, siyempre, eh, natulungan na tayo. <laughs> Nakakaraos din naman tayo kahit paano na.
<laughs> Kaya nga.
Ayan, si nanay. Ah, maraming salamat ha. O, pakishare nyo. Ah, ito yung kaunting kwentuhan lang namin ni nanay ha. Update lang, kaunting kwentuhan. Ah, marites kaunti. Ayan.